Ito, meron tayo pupuntahan na malupit. Tara. Dito nga pala tayo sa Choyon Samgyupsal dito sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Pasok tayo dito kasi in-invite tayo at titikman natin kung talagang legit na masarap yung mga pagkain nila. Tara. Hello po. Hi, good evening.
Welcome sa Chayon Restaurant po.
Thank you. Hi. Oy, pantod siya la. Boom. Grabe po social. Ano to? Ito, grabe namin pagpipilian, ha?
Kain na ba to?
Uy, <laughs> hindi pa, hindi pa.
Ay!
Lulutuin pa yan.
Ah, lulutuin.
Lulutuin pa. Relax lang, relax.
Ah.
Oh, sir, hi. Basta.
Hi sir, good evening po.
Hi, good evening. Sir, ano to mga to?
Ito po, pork po, beef.
Ah, beef, okay. Yun, so ito yung mga pagkain natin dito nasa harap. Napakaganda tingnan. Uy, sandali, sandali lang. Hindi yan. Lulutuin pa yan.
Hindi pa pala.
Ah, sige, testingan natin na lang.
Ah, wag na, wag na.
<laughs> Yun, sa dami natin pagpipilian, excited na akong kumain dito. Siyempre, maraming maraming salamat sa Choi. Yan, kita niyo naman. Choyon Samgyup and Hot Pot Grill Resto Bar. Number 1 authentic since 2022. Yun, no? Oops, may mantika. Napaka-importante. Well tayo. Yun. Yun. Yan, solid. Ito yung mga bago nating karne. Bagong-bago talaga. Fresh na fresh. Sobrang salamat sa Choyon Samgyupsal. Kakatapos lang natin mag-shoot ngayon. Saktong-sakto na medyo gutom tayo. Kaya kailangan natin ng magantong pagkain. Ay, good evening, ma'am. Hi. Hi, good evening. Ano po yan?
I-mix po natin dito sa...
Oh, sige po, sige po. Bali, ito po yung sabaw po natin, oh.
Yes po, sir.
Yun.
Halo natin. Like this.
Meat, yun. Grabe. Kakatapos lang po natin mag-video at sabaw hinahanap talaga natin dito. Actually, yung shoot namin natapos na ng gabi yung pag-video. Kaya parang gutom na yung team namin, buong Team kingluckss. Napakalaking bagay na talagang karoon ng laman yung tiyan natin ngayon. Tapos sobrang solid ba kasi tingnan nyo naman, oh. Diba? Yayamanin, sobrang total. Dito muna tayo sa soup mag-focus. Okay, so dito na naman tayo. Del Monte Kitchenomics. Joke lang. Yan, yan lang muna. Halo-halo lang muna natin.
Uy, kingluckss!
Uy, ano yan?
Cooking na pala content mo ngayon?
<laughs> Actually, parang nag-shift na tayo. Nagsimula tayo mag-shift. Ninong Ry, kabahan ka na. Yun, lastly, ito. Boom, yan. So ito, may sabaw rin tayo dito. Yan oh, tingnan mo. Di ba naghahanap ka ng sabaw?
Oo, kanina pa eh.
Ito na yun.
Dito na pala.
Ito na hinahanap mo sakto, all in one na.
Luto na. Wow, luto na.
Eh, hindi lang yung meat, meron din tayong ganito pala.
Pero parang sabaw, no?
Meron.
Sarap yan.
Ngayon ko lang ito nalaman nga eh. Yun oh, sunog na oh. Yun, <laughs> bango.
Wala, sunog na.
Sunog na oh.
Sunog na, sunog na. Dito, dito, tal, dito, tal.
Patay na, adobo na yan ah. Bro, lagay mo na dito. Yun.
Habang nagluluto yung dalawa natin kasama, siyempre nandito, solid yung cucumber nila, ang ganda, ang ganda ng plating. Meron din tayong mga sauce pa dito. Tapos yung kanin, siyempre, high quality rin. Lettuce, siyempre, fresh na fresh. Ang ganda, ang ganda ng appearance. Nandito lang yan sa Choyon, sa Zamboanga, Sibugay, sa Ipil. Dito nyo lang makikita. Pwede kayong mag-visit dito. Check nyo lang yung page nila. Ito. Ayan, so pakiramdam natin. Sa pakiramdam ko mukhang luto na. Patayin na natin. Yun, luto na. Kain na tayo. So ito luto na. Tikman na natin. Hanap tayo ng karne. Yan, sausa natin dito. Solid. Tapos kanin din. Quality yung kanin, quality. Grabe. Sarap. Lagyan natin yung karne dito. Yan, lagyan natin dito. Yan, lahat. Lagyan na rin natin. Pati kimchi, lagyan natin. Tapos sarap natin yan, siyempre. Sarap natin yan. Ayun, so since narap na natin, ayun yung loob. Oh. Kainin natin. 1, 2. Grabe. Sarap. Sarap, solid. Tara. Ubusin na talaga natin ito lahat.
Paborito ko. Ang sarap. Yummy.
Sabaw.
Sarap.
Ano? Tama-tama yung spicy niya. Solid talagang. Tatanggal yung cravings nyo dito.
Parang hindi mo makakaya kunin ah.
Antayin muna natin sila.
Tatagal tayo dyan, Tel.
Kamayin mo, kamayin. Mukha.
<laughs> Yun, maraming maraming salamat, Chayon Sangyup.
At ito yung mga branches nila.
At yun, talis na tayo. Bitin ako.